Magandang araw sa inyong lahat, ako si Angelo Santos, at ngayon ay ating tatalakayin ang paksa ng limang simpleng gawain, limang karaniwang pagkakamali, at tatlong gintong panuntunan para sa malusog at mahabang buhay. Mga giliw kong kaibigan, lalo na sa mga tito, tita, lolo at lola, bawat araw na lumilipas ay isang mahalagang pagkakataon upang mamuhay ng malusog at masaya kasama ang ating mga anak at apo. Ngunit hindi lahat ay nakakaalam na sa pamamagitan lamang ng ilang simpleng gawain sa araw-araw, maaari nating pahabain ang ating buhay sa natural na paraan nang hindi nangangailangan ng mamahaling gamot. Bilang isang taong may dua puluh taon ng karanasan sa larangang ito, nais kong ibahagi sa inyo ang aking mga natutunan. Sa araw na ito, ibabahagi ko sa inyo ang limang maliliit na bagay na dapat gawin araw-araw upang maging mas malusog, limang karaniwang pagkakamali na lingid sa ating kaalaman ay nagpapaikli ng ating buhay, at tatlong gintong panuntunan upang matulungan kayong mamuhay ng matagal, masaya, at makabuluhan. Ngayon, magsimula tayo sa unang bahagi, limang simpleng gawain araw-araw upang mapabuti ang kalusugan at pahabain ang buhay. Alam niyo ba, may mga maliliit na gawin na kung gagawin ng regular araw-araw ay magdudulot ng malaking benepisyo sa kalusugan, lalo na para sa mga nasa katanghaliang gulang at mga senior citizen. Narito ang limang simpleng bagay na dapat ninyong simulan gawin araw-araw, kasama ang mga paliwanag at konkretong paraan kung paano ito isasagawa. Una, ang tamang pagpapaaraw sa umaga. Kailangan lamang ng sepuluh hanggang dua puluh minuto sa ilalim ng banayad na sikat ng araw, sa pagitan ng hanggang dalapan gram umaga dito sa Pilipinas. Ang sikat na araw sa mga oras na ito ay nagtataglay na U V B rays na tumutulong sa balat na gumawa ng natural na vitamin D. Mahalaga ang vitamin D para sa matibay na buto, pagbabawas ng panganib ng bali, at pag-regulate ng immune system. Bukod dito, nakakatulong din ang pagpapaaraw sa pag-regulate ng ating biological clock, pagpapabuti ng kalidad ng tulog, at pagpapasigla ng ating kalooban. Praktikal na payo, lumabas sa inyong bakuran, beranda, o maglakad-lakad ng bahagya habang nakalantad ang mukha, braso, at binti sa loob ng sepuluh hanggang lima belas minuto. Ikalawa, kumain ng masustansya at balanseng pagkain. Ang ating kinakain ay may malaking epekto sa ating pangmatagalang kalusugan. Kumain ng iba't ibang uri ng gulay tulad ng malunggay at kangkong, sariwang prutas tulad ng saging at mangga, whole grains, at sapat na kalidad ng protina mula sa isda, manok, itlog, at beans. Iwasan ang sobrang maalat na pagkain tulad ng bagoong at patis, at bawasan ang matatamis at mamantikang pagkain. Para sa mga nakatatanda, ang sobrang alat o tamis ay maaaring humantong sa alta presyon, diabetes, at sakit sa puso.
Sa kabilang banda, ang pagkain ng mga pagkain hindi gaanong maalat at mayaman sa fiber tulad ng mga gulay ay nakakatulong sa pagkontrol ng timbang, pag-iwas sa konstipasyon, at pagbabawas ng panganib sa mga malalang sakit. Maliit na tip, bawasan ang mapritong pagkain tulad ng lechon kawali o crispy pata, mas piliin ang manilaga o steamed na ulam tulad ng sinigang o pinakbet. Basahin ang food labels kapag bumibili ng mga nakapaketeng produkto. Ikatlo, regular na mag-ehersisyo ng dahan-dahan. Ang madalas na pag-upo ay isang tahimik na kalaban. Mag-ehersisyo ng thirty minuto araw-araw na maaring hatiin sa dalawa o tatlong beses. Gawin ang mga aktibidad na nayon sa inyong kakayahan tulad ng paglalakad sa plaza, light gardening o paghahalaman, Zumba Gold, yoga, paglangoy. Ito ay tumutulong na mapanatiling matatag ang mga kalamnan, malakas ang buto, matatag ang presyon ng dugo, at nagpapabuti ng sirkulasyon. Ang pag-ehersisyo ay nagpapasigla rin sa paglabas ng endorphins, ang happy hormone, na nakakatulong magpabawas ang sakit, pagkabalisa, at nagpapahimbing ng tulog. Paalala, mag-warm up bago mag-ehersisyo at pakinggan ang inyong katawan. Kung mayroon kayong malalang sakit, kumonsulta muna sa doktor para sa angkop na ehersisyo. Ikaapat, ibabad ang mga paa sa maligamgam na tubig bago matulog. Ang pagbabad ng paa sa loob ng lima belas hanggang dua puluh minuto sa maligamgam na tubig, tiga puluh delapan koma empat puluh grados Celsius, bago matulog ay isang tradisyonal na gawain na may siyentipikong basehan. Nakakatulong ito na mapabuti ang daloy ng dugo sa mga binti, makapag-relax, mabawasan ang stress, at mapabuti ang kalidad ng tulog. Maaari kayong magdagdag ng kaunting asin o ilang hiwa ng luya para sa mas magandang pakiramdam. Paalala, huwag ibabad ang mga paa pagkatapos kumain ng busog. Para sa mga may diabetes na may pinsala sa nerbiyos sa paa, magtanong muna sa inyong doktor. Ikalima, uminom sapat na tubig sa umaga at buong araw. Pagkatapos ng mahabang tulog, kailangan ng katawan ng tubig. Ang isang basong maligamgam na tubig pagkagising ay nakakatulong gisingin ang mga organ, tulungan ang bato na maglabas ng toxins, at simulan ang digestive system. Uminom ng sapat na tubig sa buong araw, mga eight. lima hanggang dua litro, depende sa pangangatawan at sa mainit na panahon sa Pilipinas. Nakakatulong ito na maiwasan ang constipation, mapanatiling malusog ang balat, maiwasan ang kidney stones, at mapabuti ang kaisipan. Praktikal na tip, maglagay ng isang pitsel ng tubig malapit sa inyong upuan, uminom ng paunti-unti at regular.
Mas piliin ang purong tubig, sabaw, o mga herbal tea kaysa sa mga matatamis na soft drinks at matapang na kape. Sa buod, ang pagpapaaraw, malusog na pagkain, magaang ehersisyo, pagre-relax sa pamamagitan ng pagbabad ng paa, at sapat na pag-inom ng tubig ay mga simpleng gawain. Ngunit ang pagiging regular sa paggawa nito araw-araw ang siyang lumilikha ng malaking pagkakaiba. Ang mga pag-aral at klinikal na karanasan ay parehong nagpapakita na ang mga mabuting gawin na ito ay nagpapataas ng kalusugan, nagpapababa ng panganib sa mga malalang sakit, at nakakatulong sa pagpapahaba ng buhay. Kaya't simulan na ninyo ngayon. Ang bawat maliit na gawain ay katumbas ng isang pamumuhunan sa kalusugan para sa hinaharap. Bukod sa mga bagay na dapat gawin, nais ko ring ipaalala ang mga gawin na dapat iwasan. Sa susunod na bahagi, ibabahagi ko ang limang karaniwang pagkakamali na madalas gawin ng mga nasa katanghalian at katandaang gulang. Limang karaniwang pagkakamali na lingid na nagpapaikling buhay. Mga kaibigan, sa aking karanasan, may ilang mga gawi na tila maliit ngunit lingid sa kaalaman ay unti-unting nagpapaikli ng ating kalusugan at buhay. Narito ang limang karaniwang pagkakamali na nais kong bigyan ninyo ng pansin. Una, hindi pagtigil sa paninigarilyo at pag-inom ng alak. Ito marahil ang pinakamalaking pagkakamali ngunit laganap pa rin. Marami ang nag-isip, matanda na ako, huli na para tumigil. Ang totoo, hindi kailanman huli para huminto. Ang sigarilyo ay naglalaman ng daan-daang lason at pangunahing sanhi ng kanser sa baga, C O P D, atake sa puso, at stroke. Ang labis na pag-inom ng alak sa pangmatagalan ay sumisira sa atay, hepatitis, cirrhosis, pancreas, at nakakapinsala sa nervous system. Ipinapakita ng mga pag-aral na ang pagtigil sa paninigarilyo kahit sa edad na limampu o enampu ay malinaw na nagpapababa ng panganib ng maagang pagkamatay. Payo, magsimula sa dahan, dahang pagbabawas o humanap ng medikal na suporta at suporta mula sa pamilya. Bawasan ng isang stick ng sigarilyo kada araw, isang bota ng alak kada linggo, at unti-unti itong magiging isang gawi. Ikalawa, paggawang lahat ng bagay ng masyadong mabilis. Ang pagiging mabilis ay magandang katangian noong bata pa, ngunit sa pagtanda, ang pagmamadali ay maaaring makasama. Ang biglaang pagbabago ng posisyon, tulad ng mabilis na pagtayo mula sa pagkakaupo, ay maaaring magdulot ng pagkahilo at biglaang pagbaba ng presyon na maaaring humantong sa pagkahulog. Ang pagmamadali sa banyo o sa hagdanan ay maaaring magdulot ng malubhang pinsala. Payo, maging dahan-dahan pero sigurado, kumilos ng marahan, kapag gumigising, magunat-unat muna sa kama bago tumayo, mag-ingat sa paglalakad. Ang kaligtasan ay mas mahalaga kaysa sa pagiging mabilis. Ikatlo, pagkain ng walang kontrol at pagkahilig sa processed foods.
Marami ang nag-iisip na sa kanilang edad, maaari na nilang kainin ang lahat basta't masarap, ngunit ang ating digestive system ay humihina habang tumatanda. Ang pagkain ng maraming pritong pagkain tulad ng chicharon, processed foods tulad ng hotdog at delata, at matatamis na kakanin ay nagiging pabigat sa katawan, nagdudulot ng alta presyon, diabetes, at mataas na kolesterol. Ang mga taong may mahahabang buhay ay karaniwang kumakain ng mga sariwa at lutong bahay na pagkain. Payo, bawasan ang mga instant noodles, delata, at matatamis na tinapay. Mas piliin ang sariwang gulay, isda, at whole grains. Maaaring kumain nito paminsan-minsan, ngunit huwag gawing pang-araw-araw na gawi. Ikaapat, pagpupuyat at kakulangan sa tulog. Ang pagtulog ay panahon para sa katawan na ayusin ang mga cells, patatagin ang memorya, at mag-ipon muli ng lakas. Ang mga nakatatanda ay madaling magkaroon ng insomnia, nagpupuyat sa panonood ng teleserye o paggamit ng cellphone. Ang matagal na kakulangan sa tulog ay nagpapahina ng memorya, nagpapataas ng presyon ng dugo, at nagpapahina sa immune system. Gintong panuntunan, panatilihin ang regular na oras ng pagtulog na may enam hanggang seven oras na tulog sa gabi. Kung kailangan, umidlip ng thirty hanggang sixty minuto sa tanghali. Iwasan ang paggamit ng gadgets bago matulog. Ang mahimbing na tulog ay susi sa isang malinaw na pag-isip at malusog na pamumuhay. Ikalima, labis na pag-ehersisyo. Ang tamang ehersisyo ay mabuti, ngunit ang labis na pag-ehersisyo sa katandaan ay mapanganib. Maraming mga bagong retirado ang sobrang nasasabik at nag-ehersisyo na parang twenty taong gulang pa rin sila, na nagreresulta sa mapinsala sa buto at kalamnan o mas malala, mga problema sa puso. Panuntunan, dahan, dahan, regular, at tama, mag-ehersisyo ayon sa kakayahan. Kung may sakit sa puso o alta presyon, kumonsulta sa doktor. Kapag nakaramdam ng pagkahilo, paninikip ng dibdib, o hirap sa pahinga, itigil agad at magpatingin sa doktor. Kung mayroon kayo sa alinman sa mga gawi na ito, simulang baguhin ito sa lalong madaling panahon. Ang pagtigil sa paninigarilyo, pagkain ng tama, sapat na tulog, katamtamang ehersisyo, at pagiging mas kalmado ay mga simpleng aksyon na maaring magligtas at magpahaba ng inyong buhay. Naniniwala ako na kaya ninyo itong gawin, dahil ang pag-alaga sa sarili ang pinakamahalagang regalo na maibibigay ninyo sa inyong mga anak at apo. Tatlong gintong panuntunan para sa malusog at mahabang buhay. Bago tayo magtapos, hayaan ninyong ibuod ko ang tatlong gintong panuntunan para sa isang malusog at mahabang buhay.
Unang panuntunan, maging proaktibo sa pangangalaga sa kalusugan. Ang kalusugan ay nasa ating mga kamay. Ang unang panuntunan ay ang aktibong pagbuo ng isang malusog na pamumuhay sa pamamagitan ng dalawang pangunahing haligi, tamang pagkain at tamang ehersisyo. Sa madaling salita, kumain ng katamtaman, iwasan ang sobra, at regular na mag-ehersisyo ayon sa kakayahan. Ang masimpleng gawain tulad ng pagkain ng mas maraming gulay, pagbabawas ng prito, at paglalakad araw-araw ay nagdudulot ng malaking benepisyo. Ikalawang panuntunan, magkaroon ng regular na check-up. Mas mabuti ang pag-iwas kaysa sa paggamot. Huwag hintaing magkaroon ng sintomas bago magpatingin sa doktor. Ang regular na health check-up tulad ng blood test, pagkuha ng presyon ng dugo, at iba pa ay nakakatulong na matuklasan ng maaga ang masakit habang madali pa itong gamutin. Samantalahin ang malibreng check-up sa mga barangay health center. Ang diwa ng panuntunang ito ay ang pagiging aktibo sa pagpapanatili ng kalusugan at maagang pagtuklas sa anumang problema. Ikatlong panuntunan, panatilihin ang positibong pananaw at manatiling konektado sa lipunan. Ang masayang kalooban at pakikipag-ugnayan sa ibang tao ay kasing halaga ng pisikal na kalusugan. Ang mga taong positibo ay may mas malusog na isip at katawan. Kaya't alagaan ang ugnayan sa pamilya at mga kaibigan, sumali sa mga aktibidad sa komunidad tulad ng mga Senior Citizens Association o mga grupo sa simbahan. Humanap ng kagalakan sa mga pang-araw-araw na gawain. Ang mga taong may mahabang buhay ay kadalasang masayahin, mapagmahal sa buhay, at marunong humarap sa mga problema. Ito ang tatlong panuntunan: aktibong pangalagaan ang katawan, regular na magpatingin sa doktor, at panatilihin ang positibong pag-isip at pakikipag-ugnayan sa iba. Simulan ang pinakamaliit na hakbang ngayon at makikita ninyo ang malaking pagkakaiba sa hinaharap. Conclusion. Sa araw na ito, naibahagi ko na ang limang bagay na dapat gawin, limang bagay na dapat iwasan, at tatlong gintong panuntunan para sa isang malusog at mahabang buhay. Sana ay nakita ninyong kapaki-pakinabang at praktikal ang mga impormasyong ito. Ang mahabang buhay ay hindi isang hiwaga, ito ay nakasalalay sa ating pang-araw-araw na gawi. Sa pamamagitan ng pagtitiyaga sa mabubuting gawi at unti-unting pag-iwas sa masasamang nakasanayan, ang inyong kalusugan ay tiyak na bubuti. At sa huli, nais kong iparating, mahalin ninyo ang inyong sarili, ituring ang pag-alaga sa inyong kalusugan na kasing halaga ng pag-alaga ninyo sa inyong mga anak at apo. Kapag kayo ay malusog at masaya, ang inyong mga anak at apo ay magiging panatag, at ang pamilya ay magiging tunay na maligaya, hindi ba? Naway pagpalain kayo ng mabuting kalusugan.
At naway mamuhay kayo ng masaya at matagal. Kung nakita ninyong kapakipakinabang ang impormasyong ito, mangyaring i-share ito sa inyong mga kaibigan at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga kapakipakinabang na impormasyon sa kalusugan. Paalam sa ngayon, at hanggang sa muli nating pagkikita.